N B I Central Office natalana nga magpadala sa Intelligence Service Team agud magbulig sa investigasyon sa pagkasapo sa mga parte sang lawas sa gwa sang talatapan sang N B I Bacolod City. C C T V nagaandar suno sa talatapan. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagapanindugan ng N B I Bacolod City nga may C C T V sa gwa sang opisina sang ahensya kag naga-operate ini. Apang sa ila pagtsekyar sa footages, wala nalabot sang kamera ang pagbilin sa mga parte sang lawas, rason nga wala pa matumod ang nagbilin sini.
We have C C T V cameras here. Oo. Pero yung pinaglagyan, yung kung saan nilagay yung body parts na yon, hindi na hindi na abot on the left side, uh, medyo ma- malayo na sa gate. Oo. Hindi na nahagip.
Apang sa investigasyon sa kapulisan, natukiban nga ginpatay ang C C T V sa gwa sang talatapan, pila ka oras antes nasapwan ang mga parte sang lawas sang tawo.
Ah, didto na to nakita nga ang until ah, seven P M ng sang gabi sang February twenty-nine ang ilang recording, tapos nag-resume sa alas siyete sang aga naman sa March one na timing uh, sa natabo ang insidente na nakapatay ang uh, C C T V.
Subong nga adlaw, nagpadulong na sa N B I Central Office ang N B I agent nga gintumod sa sulat nga protektor sang isa ka drug lord para sa himuon nga interogasyon kabahin sang investigasyon. Natalana naman nga magpadulong sa Bacolod City ang gintukod nga Intelligence Service Team sang N B I Central Office para magpatigayon sang kaugalingon nga investigasyon. Suno sa kapulisan, nagpahayag ang N B I agent nga posible siya nga isaylo sa iban nga lugar samtang nagapadayon ang investigasyon.
Uh, may order sa kuno halin sa kay chief niya nga uh, pagka-transfer sa, pero siya nagpamalibad kag uh, naghambal siya sa tubangon niya kuno ang ining uh, kaso.
Pagpamahog ang ginatan-aw nga motibo sang kapulisan sa pagbilin sang utod nga parte sang lawas sang tawo nga ginatan-aw nga konektado sa illegal gambling kag isabong nga operasyon sang ahensya sa Negros Occidental. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, One Western Visayas.